Good morning palangga. Kaon na mi, breakfast na mo. Tugon pa ko kaadyo. Uy, na ang mata oh. Dugay mo guminili gabi eh. Mga alas 12 na mi, jara. Kaya nagawas lagi mi kay nag-snowman. Dito mis gawas. Grabe. Breakfast na mo. Ay pa anak kagwang. Hi guys. Kuha mi ticket ron guys. Anad na jud mi pa kuha ticket. Ako anad ko pa kuha ticket guys sa this machine guys oh. Ah, tama dong. <laughs> Ah, tama dong.
Kuan, Ormoc.
Ormoc. Tanaw mi ticket padong mi sa
Ormoc.
Kan Hawaii.
Seoul Station.
Ana padong. Duha ka ticket. Anad na mi ani guys. Oh. Wala ang meron nun guys oh. 5,000 oh. 5,400 oh. Yan na lang siya. See? Tara mo ticket. Uy, sukli na mo kaya oh, matik. Oh, karaho ba ning
저희가 샤브샤브 때문에 왔는데 어떤 거로 시켜놓은 건데
Sarado na, ang jawan ng itit na kadyo nga. Kung gani. Sa una suot na niya man.
2단계는
Kay ang sa ang start
아, 4인분.
Na
이게 1인분 얼마예요? 23,000원.
고기 따라 또 가격이 다른데 흑돼지는 24,000원,
이거 두 번째 얘기하시는 거죠?
구름 섞일 수 있고 저희 바로
맞어요?
Nga nara din na magluto ani guys. Kuyawa magluto ani guys. Oh. Pag-uwi nila kay Cotton Candy man. Kagwang.
반찬은 리필 가능하시니까 필요하시면 더 말씀해 주시면 되세요.
거기는 리필 아니에요?
네, 추가하셔야 돼요. 맛있게 드세요.
예.
Oh, kainin na agad yan.
Yung karne,
Yung karne niya.
Amo ba? Naman.
Yung maganda doon, ano, malago, no? Tawag.
Malago.
Alo, alam niya. Alo, alam niya.
Siyempre, lagan ba na si Jack? Lagan ba yung chicks adto sa una?
May kutsara dyan.
Wala
Sa loob, sa loob.
Ano?
Ah,
Ito, ano, ito?
Tagaw man eh. Ikaw niya na.
Ito. Ah, okay.
Bag na. Nawa.
Tulog si Ambi, oh.
Ambi! Ambi!
Ambi!
Pareha man gud na, no?
Yun sa nimo.
Hindu ipod nimo lens.
Hinduan mo gud na ha. Tiki siguro na ho ah.
Mao ra man gud gyapon.
Kamsahamnida. Ambi.
왜 사람이 많지? 공기가 안 좋아? 와.
<laughs>
It's okay.
Okay lang na, Ambi. Siksikan tayo. Ay. Luwa, oy. Ang luwas Korea, oh.
Basta di ka muluwa sa kuan.
So, oh.
Uy, ka ba? Guys, vice ganda oh.
Saan kaya yung, dito na
Ganda.
Isa ka, bawal mang luwas asa?
malapit yung World eh.
Basta bawal man luwa bisa asa, basta gilid-gilid pwede.
Ah. Na siguro yung mga duwaan na nino.
Mahal uy.
Ha?
Adto palit og mga kuan sa mga mall kay mahal.
Ali tang patog mall? Ali tang patog duwan sa mall?
Mga mahal kaadyo ba sa mall?
Asam tang palit?
Depende.
Ah, tang palit kagwang ka.
<laughs>
Kanang Home Plus.
Ah, mas mura ang Home Plus sa inyo.
Ah, mura.
Oh, Kmart oh.
Hindi, yung saan ba yung library?
Oh.
Eh, yung gitna, library.
Sweet.
Patay ko talaga ito mamaya. Ah! Nawa, uy.
Flashy ra ba ni? Flashy. Flashy ra ba to hani? Flashy to hani.
Baka dito lang yung ano, pinakamabilis mga bata.
Wow!
Hindi sila magpunta doon. Ay, gusto! Ay, ay! Ay! Yum, yum! Bitin!
Bear Brand is like
Bitin! Wala nang kanin?
Eh ngayon, kung makasunod, kasingan na.
Lagyan mo ng Bear Brand.
LB
Amo ko nakita na mo ko nakita.
Ikaw dali ah. Hi.
Lagi ng LED.
Wala wala mi alagi.
Hanap sini mo kamera.
Wala mi alagi.
Hanap ba ni mo kamera?
Ayusin mo yung ano ko na ano yan.
Doo.
Oh, viewer.
Namdaemun, the oldest.
대통령도 아니야? 이거 깡패, 미친놈이 미친놈.
Ah, nilibot pa gud
Wow! Yapuda.
아, 갑자기
Alam niyo, dalawa. Ala, nakuha man jud. Bye-bye.
Uy, day bata nabilin sa ima ka ng kuan. Train, uy, Ginoo ko. <laughs> Oh my God. My goodness. <laughs> Ikapoy na siya din taon ni si Jate. Diyos ko, Lord. Wow, ano na baby na yan.
Uy, ani mo Jeje.
Palit.
Ay, galing mag-arrange si Ambi.
Oh.
Eh, Ambi, oh. Angel. Dito na lang kaya tayo, hilahin ko lang. Pwede ba hilahin ng konti?
Ambitot. Giunsa naman na nimo ambitot?
Ay, nga, naglaro ka pala dito, Ambi.
Ambitot.
Dito na tayo.
Pamuson jud na ni diyan eh.
Hindi, dalhin na lang.
Tagal ng mama mo magwash ambitot uy. Mura man si Nay Lourdes, abtag usang oras. Ha? Alat.
Ay, mas okay pag ano, ganyan.
Ay, mas mahirap to. Masakit sa likod to.
Ah, pag ganyan?
Eh, Manata?
We're on the
Ano to?
Ha? Manata? <laughs> Manata?
Parang wala nga lang.
Wala ka ni. Talo-talo.
I told you it's gonna be okay. I told you. <laughs>
Wala ka, te.
She told you. No,
Oh, pinabilisan mo. Ay, I'm gonna cry.
Ay!
Cry. This is it. Wala ka, Lord. Nakaabot ko dani, Lord. Thank you so much.
Wow! Look at that!
Ah, mo na dani.
Hello, if you ka.
Hala ka di apa. Hala ka, ang biwa, bay. Nawa, guys. Una, miskin na tasan, guys.
Pwede doon, no?
Doon?
Ha?
Ito na yun?
Ito na yon? Oh, pwede doon? Dito? Ha? Hala ka, di amis ka na ibabuan. Uy, Maria!
Ah, look! Uy!
Uy, Ginoo ko, Maria.
O, tignan mo, tapang mo pala eh.
<laughs>
Oh, di ba?
Natakot ba to?
Oh my God! Lord, nakasaka ako dari, Lord! Nagkurog-kurog akong kamot. Oh no!
Grabe, parang mga ano daddy, mga
Diyos ko, oh. No, guys, oh.
Lotte World, yung adventure, yan.
Guys, na miss 300. Uy, pila ni ka floor? 300.
Di, 121 yun.
121 floor. Ay, kabuhi.
Wala, mura kong kuan, mura kong malipong.
Laka, tanawa, oh. Ay, kabuhi na ko dani, tanawa, oh. Aray ko. Tanawa na yung tsura mo na ko na igwakwak matumba.
Oo.
Tanawa, tanawa na na.
Grabe, no? Atong enjoy ang moment. Tanaw sa
Enjoy a moment. Ha? Oh my God, Lord, Diyos ko. Diyos ko, Maria.
Ate, ate.
Di ako are, oh, tanawa. Tanawa.
Makinig ka, makinig ka. Dito, upo ka dyan.
Nawa. Oh, see? Ano are? Hello! Nawa na. Ilong, ilong. Alo, rangadlo ka. Rangadlo ka. But I'm not scared. Nawa.
여기 있네, 회전문마.
Kahit na lang, dali. Picture mo.
Ano man eh, di ba?
Ah, labi niya. Oo, oh, videohan labi niya. Pahinga, pahinga lang yan.
Buwan. Kunti si
Labi niya.
Ilakad mo.
Yan na lang. Pahinga lang yan. Pahinga muna.
Tara, ilabas.
Hi.
Dad, you have the card?
Oh, you're so pretty.
Thank you.
You're so pretty. Look at the dress. Maraming mga kuan.
Hello, where are my glasses? Kadat ayaw mo.
Doon sa locker.
Oh.
Yeah.
Gian po sila ang kabugnaw dare. Makasuot lang mga jud ko dare, ha? Nawa.
Hindi ka na mawawala dito. Hi, love daw. Igsoon ni Rochelle. Katong Rochelle gapon.
Ha?
Rubilin, hi ko no.
Hi!
Ay, magsasara ang gate.
Magsasara na ang gate! Magsasara na ang gate!
Run for your life.
Si Princess Sarah, masarada na gate!
Pwede ka si Sarah. Ako si Sarah.
Ay, si Lavinia. Tara, Sarah, oh. Ako si Lavinia, musuda ta sa atong palasyo ron. Ha? Niya palasyo, oh, tanawa. Kasi Domingso, oh.
No ID, no entry.
No ID, no entry ko no.
No ID, no entry.
Ay mo, day ni. Domingso. Unsa man ni siya? Ha? Ay, grabe.
500 years old palace.
Grabe ang mga tour guide, oh. Annyeonghaseyo.
Come here. Go guys, come here.
Hello.
I know this place.
<laughs>
That's called Gyeongbokgung Palace.
Oh. Kuya, wa.
Your pay for me, give me.
Ha?
Your pay for the tour guide.
<laughs>
Ano na? Pagkuhan na picture tayo niya.
Grabe yung tugnawan na ni. Oh my God. Abot na mi. Thank you, Lord.
Abot na po dito sa paminaw ha. Abi mo ko kay bawo, bisag ko butan na ani kay bawo ko sa
Abot na mis balay. Thank you, Lord. Lala, anas niya. Hala. Sayang kay na anak. La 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 la. La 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 la. Sayang kay pisuting. Pisuting, pisuting, pisuting. Ang piya ka.